Ang guys, ito for today.
Mag magkagala tayo ngayon. Pupunta tayo somewhere.
Pero dyan kasi mamaya pare-parehas din tayo ng buhok. Eh! Ganito pa ang buhok namin kasi.
Gel?
Basa pa. Pero mamaya ganyan na rin buhok namin. Kahit na.
Yeah.
Si Grace, mabango ba ako? Oo, si ate, oh.
Okay naman. Ano, hindi ako nagge-gel.
Ang ganda ng buhok.
Siyempre kasi parang basa-basa pa. Ay, hindi. Naglagay ako ng langis pala. Gala now. Ay, gala today. Work tomorrow.
Pasok bukas.
But it's okay kasi
Gala na, pasok bukas.
work tomorrow.
Pasok naman ako bukas. Kasi wala tayo pang school namin, guys.
Ah, may school din pala tomorrow.
Guys, ito school namin.
May, may pasok na kasi tomorrow. Kaya gagala tayo for today.
Dito ka na nag-aral dati ni Gati, di ba?
Bilis, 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 bilis! Dito na po tayo sa S.
Di ba? Hulas na.
Hulas na.
Di ba ano na?
Dito tayo sa ano, sa S M. Nagpicture pa eh. Yay! Puro chocolate.
Picturean na lang natin, tapos pang-ending na natin.
Sana oil, magandang camera.
Uy, ano to?
Uy, try natin! Gusto ko to! <laughs> Ang bata.
Ano
Ba yan?
Pampal.
Oh, gusto, pero gusto ko malaki.
So,
Naging bata bigla eh.
dito tayo.
Ang gaganda ng mga bear.
Mabilis ito.
Ito. Pero gusto ko yung malaki.
Kasi
Malaki na ito para masarap kaya kapag tulog, pag matulog.
parang posible naman kasi makuha natin to.
Di yan! Kaya yan! Kung marami kang token na ano.
Bagong biling phone.
Look at that.
Wow, ganda. Pakita mo yung camera.
Tama, nakikita, nakikita pa yung ano.
Pakita mo yung camera. Yung linaw ng camera. Sana all. Sana all na lang tayo muna.
Paano ba to? Paano ba to? Isa lang ba? Isa lang ba?
Dalawa talaga nakalagay.
Ay, oo nga no. Two tokens. Enter two tokens. Dito sa akin.
Ah, wala.
Basic lang. Bye. Bilangan mo yan.
Sige pa.
Dali, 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 dali.
Layo naman kasi.
Yun, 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 yun. Nakakuha din sa wakas.
Mga nagtatalungan. Ano ba yan? Ang malas naman natin. Meron ka bang isang coin? Wala.
Yun! Galing!
Nagawa nga.
Come, lapit ka.
Dali na, kakapicture ko kayo. Hindi.
Papa picture.
Wow!
Saan ka? Wala ko na dito.
Ay, wag ka lang tumawa. Babatukan kita. Bilisan mo! Kapag Mang Inasal and ang mga person.
Pangatlong inasal ko na yun.
Sana all.
Pangatlo ba? Oo, pangatlo na nga.
Magkakamay lang ako. I-ano mo nga muna tabi. Ba't kaya walang kalaman kalamansi? Kaya kaya magkamay. Ganda oh. Kanya-kanyang picture. Ang mga person.
Sana, ang ganda na ng camera ko. Talo na kami. Sila na, oo. Bibili ako. Oh my God!
Mo problema ako eh.
Kasyang-kasya tayo. Ay, bilis.